Kokoi Baldo, pumanaw na. Nagluluksa ngayon ang buong music industry sa pagpanaw nga ng kilalang Pinoy reggae singer na si Kokoi Baldo, o Juan Manuel Ubaldo sa totoong buhay. Matatandaang nakilala ng marami si Kokoi matapos sumali ito sa The Voice of the Philippines Season two noong two thousand fourteen na kung saan isa siya sa mga naging finalist. Pinabilib nga ni Kokoi ang maraming manonood dahil sa kanyang reggae rendition matapos niyang kantahin ang sikat nga na kanta ni Matisyahu na One Day. Kasunod nga nito, binansagan nga si Kokoi na Bob Marley ng Pilipinas. Kaya naman, marami nga ang hindi naniwala matapos nga bumungad ngayong umaga ng Biyernes ang balita tungkol nga sa sinapit ni Kokoi. Ayon nga sa lumabas na ulat, binawian ng buhay si Kokoi pasadong alauna matapos nga itong maaksidente sa kanyang sinasakyang motor. Batay nga sa pahayag ng isang witness sa traffic investigator na si Police Staff Sergeant Di Maala. Di umano'y nag-overtake si Kokoi sa isang truck sa kahabaan ng Circumferential Road sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ngunit nawalan umano ng kontrol si Kokoi. Kaya naman ang minamaneho niya motor ay bumangga nga sa truck. Sa kasamaang palad, nagulungan umano si Kokoi ng truck na naging sanhi ng pagkawala nito. Narito nga ang naging pahayag ni Police Staff Sergeant Di Maala. Aniya, habang tumatakbo ang truck, nasa likod nito ang isang pick-up na minamaneho ng witness natin. Habang binabaybay nila ang kurbadang bahagi ng daan, nabangga ang biktima sa gulong at naapakan siya nito. Kasunod nga nito, kinumpirma nga ng asawa at manager ni Kokoi na si Sam ang sinapit nga ng kanyang mister. Narito nga ang pahayag ni Sam. Aniya, "It is with a heavy heart to inform the public, especially the fans, that Kokoi Baldo has passed away earlier this morning. We kindly ask for privacy during this hard time in respect to his family and friends. He will be missed, loved, and forever in our hearts." Samantala, bumuhos naman nga ang panalangin at pakikiramay sa mga naiwang pamilya nga ni Kokoi Baldo. Kabilang nga sa nagpahatid ng pakikiramay ay ang naging coach ni Kokoi Baldo sa The Voice of the Philippines Season two na si Sarah Geronimo. Narito nga ang naging pahayag ni Sarah. Aniya, "Maraming salamat ay binahagi mo sa amin ang talento mo sa musika. Marami po akong natutunan sa inyo, lalo na ang prinsipyo niyo sa buhay. Maraming salamat, Sir Kokoi. May your soul rest in God's presence." Sumakabilang buhay nga si Kokoi sa edad nga na forty-four.